So what's up, guys? Timing kayo. Wala giinit ro adlaw ba? Oo. Mapanganurong adlaw ang klima diri sa Dubai karon. <laughs> So sa ubang part diri sa Emirates nag-uwan. Da sa part sa Dubai pod nga nag-uwan dapit airport. Nag-uwan, pero dire dagom-dagom ra gyud ang mga taman oh. Oo. So mana nindot kay mag-walking ba. So naka-walking ta karon og sakto kay dili man init. So nice kayong panahon karon. Walking sa walking habang naglalakad-lakad ako ngayon dito sa ilalim ng mga punong kahoy. So nung nakaraang araw, may nakita ako na sa magandang mga bulaklak ba. So bumbil. So nakuha lang ko niya kay klase-klase siya buwak ba, pero usa ra sa punuan. So basin og gi grafting na siya og giunsa ko kibaw. So bisag kamo kibaw mo kung giunsa ni siya. Karon ako na siyang agion nagbalik sa akong videohan kay nindot mo siya tan-awon. So di na nimo siya ma-appreciate kung di pa ni siya mamuwak. Kay mura ra man siya normal. Pero once na mamuwak na siya, nindot na kay siya tanawon. Na ninyo ha. So ano siya, tanawon na ninyo. Nindot na siya buwak di ba? Ko kibaw ko giunsa ni siya. Grafted ba o di ko sure kung giunsa ni nila paghimo. So ay naa niya nagitsura na siya oh. Mali kaya eh. Oo. So lalain sa ron ni sagsanga. Dapat lang kaan giunsa ni siya, nindot ka ni siya. Tao nagtaratanaw na ko ng video. So may kay siya pagka form oh. Oh. Wala, nalingaw lang ko. So kung naa moy mga bougainvillea diha, so pwede na kayo ninyo na ni kung grafting lang siguro ninyo. Ano na siya varieties na siya dito, tulo siya punuan kana, pero ang iyang buwak is ilan na, 1 2 3, pat ka klase o lima. Di ba nindot ko, di ba? Oh, nindot sa nindot ni kay garden garden.
Tipak og linog ba oh? Awa. Dagko kay haligi ba oh? Ay baba oh, nindot pa kayo oh. Awa. Oh, dagko kay haligi. Awa ninyo oh. Naro ng haligiha oh, unsa kadagko oh. Oh. Ay nana dapat magbalay, inana kadagko haligi.